Hey guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, samahan nga pala niyo ako dito sa bundok at ako'y magkakabit ng taging. Sa akin mamamandaw pati. Mga may huling baboy damo. Kasama ko nga pala yung aking mga aso. Kasama ko eh ako iniwan ah. Anong gano'n yung kasama? Di. Aba. Ah, madulas. Ay, huwag naman akong iwan. Merry Christmas nga pala sa aming mga manonood. Sa isang araw ay Pasko na. Pasko! Nandito nga pala guys yung aking tagin na, na dalawa. Tingnan ko. Ay, sinakay walang huli at nakatungo lamang. Ayan, lalaptan natin guys. Baka madami ng tabong layak yung silo. Kaya aking tatanggalan. Ay. Ay, tabo na nga yata. Mm-hmm. Ito nga pala guys yung silo ko. Yun ang bawig. Kulay itim. Tanggalan natin ang layak at natatabunan na. Eh baka tungtungan ay mahuli layak. Ito nga pala yung isa, magkalapit sila. Dalawa yung daan ng baboy damo ay. Oh, ay madami na din tabon ito ah. Mm-hmm. Maluksi yung bawig na yun guys. Dito naman tayo. May doon pa dito ah. Madami pa. Wala ditong gala ng baboy. Baka doon sa taas. Tagal-tagal na akong hindi nakakahuli ng baboy damo eh. Namimiss ko na ang lasa. Sana all namimiss.
Ano nga pala akong in order sa in order nila ako ng panglagay sa ulo. Kabitan ng camera. In order nila ako sa Shopee. Shopee. Is, wala yun ah. Wala din dito ah. Aray, aray, matinik. Ito guys oh. Silo ko. Taging. Dito tayo. May doon pa ako dito ang kabit eh. Madami pa. Ayun yung isa oh. Ayun oh. May tabon. Sama ng daan ah. Suotin. Suotin. <clears throat> Madulas. Maulan-ulan kasi. Andun yung isa. Hindi. Hindi naman igkas. Hindi nalulump. Lulumpag ito ng baboy pag pumunta dito. Naninimot ng makakain. Uumbang. Ito, maliit yung bahay ko ngayon ha. Oo. Diba? Perfect. Panda. Nga pala si Panda guys, may naaamoy. Huwag kang yao ng yao at baka kimapatungtong sa tagin. Maigit walang limatik. Kung hindi malalagyan na naman yung aso ko sa mata ng limatik ah. Yung palindaan ko ah. <clears throat> Gapang. Jomar, gapang. Ba, uulan yata ng hagot at nagdidilim. Walang gala ang baboy dito.
Ah, ito nga pala yung kinakain ng baboy damo dito guys. Yung tawag sa inyo yung ganito ah. Tawag namin dito yung mabaysakan. Bunga ng puno. Ayun pa oh. Ito yung sinisimod nila guys at kanilang kinakain yung laman. Tingnan natin. Nutella ito. Nutella. Kinakain lusot. Tabudi! Tabudi! Ganito yun guys. Kinakain ng baboy damo. Yun oh. Tawag namin dito yung mabaysakan. Bunga ng punong kahoy. Aday. Matarik na naman tong aking akunin. Tika muna. Kaya muna eh. Walang camera. So ngayon guys, magkakabit nga pala ako. Nakakita ko ng daan ng baboy damo eh. Kukuha muna ako ng bawig. Ito, ang ganda. Mahaba. Medyo matigas na kahoy nga pala ang kinukuha namin guys na bawig at ng, para pag natalian ng baboy ay ano ah, hindi makabali. Tigas nga. Hindi ka, maliit ka eh. Hindi ka riyan. Diba? Ito naman bagay na ito eh. Diba? Oh, at may nakakuha pang baging. Nakapagkit. Hmm. Matigas na kahoy. Diba? Matigas, matigas nga. Tis, inaka ito eh. Baka mabakli. May doon palang pamaso. Ito may papalitan. Hindi ko guys sinasagad ang putol ng sanga at para pag nakabali, may mananangat, di ba ga? Hindi daling magsabid, di ba ga? Ba? Kuha na din pala ako ng panglak. Ayun, oh, tuwid. Hindi naman kami guys laging nang huhuli ng baboy damo. Kaya dun sa nambabash, huwag naman kayo mambash. Ang lalapang ulam lang kami. Saka hindi mauubos ang baboy damo dito sa amin. Napakaluwang ng bundok dito ay. Luwang kaya ng Sierra Madre. Di ba?
Ito guys, oh, daan ng baboy. Ito oh. Di ba? Saan kaya maganda? Hindi ari doon at sasangat. Dito pa pala eh. Dito ah. Dalawa ang hagip. Kutkut. Ito oh. Para medyo nakabaon. Nakabaon daw. Maliit lang, maliit naman yung silo ko eh. Try. I try. Oh, panda. Ako'y nagkakabit eh. Baka dito tihayahan eh. Daw, sting. Sting daw. Pwede. You know. At may dala-dala na nga pala ako guys. Ambag na. Pangsahig. Ito oh. Nilabra ko doon sa libis ba. Ayan oh. Pisang nakahoy. Para hindi na ako maggawa dito. Apat lang. Kasi maliit naman yung silo ko eh. Para pagtungtong ng baboy, igkas, buong igkas. Takbo na, abudo. Kuha na tayo ng silo. Yan oh. May dala-dala pa akong stand. Kinabit ko na lang sa ulo yung camera. Para okay. Hindi na ako magtukod-tukod uh, nitong stand kong dala-dala. Ish, hindi na pati magkasya. Uh, atag mo na tong hambag ko. Hmm. Di ba? Di ba? Yan, papasok naman natin guys itong baweg, baweg. Dito sa libase. Lambot at maulan. Hmm. Na, testing. Oh, lampas. Bago. Hmm. Hendaw. Kaunti pa. Kaya natin kami medyo hila. Mm. Yo. Napayos. Karaw.
Lumpag, aba. Tatanggal din yan lumpag na yan pag nagkung ilang ah, atoy, siya napa. Napalayo. Kakabit ko na yung aking silo. You know, yung bawig. Yun, sakto. Diba? Medyo hila. Pero ito muna diyan. Yun. Yung sego. Mm-hmm. I try. Sana'y makahuli ka ng baboy damo para may din tayong ulam. Yun oh. Yun oh. Tabunan natin ng dahon at para hindi makita ng baboy damo. Hindi kita yan ng baboy damo guys. Hindi rin yan amoy. Matik. Pagtungtong diya igkasay tihaya ang baboy damo. Biting. Tabunan natin ng dahon-dahon. At para it's a prank pagtungtong nila. Lambitin. Ganun lang. Ganun lang kabisik ang pag sisilo namin dito sa amin. Walang kahirap-hirap ba? Mahirap lang manood sa gubat at matinik. Guys, pinatungan pa ng layak ang bawig. Hmm. Yun oh. Yawn. Yawn. Pa ina. Kadiyan. Ganun lang guys. Kasimple. O panda, suot ka na suot diyan. Dito na ako guys. May titingin pa ako ng iba kong silo. Ito nga pala guys, si guys, si Pangit oh, kasama ko, lagi nahuhuli sa silo. Ay, pangit. At may limatik ka na. Oh, baluktot ka na at ginaw na. Anto, ito nga pala guys, oh, tawag namin limatik oh. Nadangkal. Yan oh. Parang lintang maliit ba? Oh, nadangkal-dangkal ba? Charan! Naninipsip siya ng dugo. Panda, ba ito ako? Parito ka. Tayo magmamama muna. Oh, sus! Hindi ako, may limatik ka na. Ay, wala pa. Wala pa din. Sa mata. Wala pa din. Wala pa din. Bah. Wala nga. Nagbalik na si Trunoy. O siya, mabaho ka naman pangit.
Dagat tayo magmamama at bubugahan natin yung limatik ah. Hmm, mama. Pala eh. Yala kayo. Matinaw. Eh, mabaho ka naman. Utog mo ka pati. Kaya masama. Bunga guys. Ah, maskada ba? Tabako. Ay, limatik yan ah. Bubugahan ko ng mama at iyay patay iyan. Basta natin yung may mas may apog at ikno. Pangga! Mamaya ka yan.